Ngayong araw nga, naligo kami dito sa Pulang Bato. Kaya naman tara, samahan niyo ulit kami mga ka-Kingpins. Binyag nga kahapon ng anak ng pinsan ko na tindero din namin. At karamihan nga ng KingPins crew ay ninong at ninang.
Kang
Kaya naman, hindi maiwasan pagkagabi na nag-inuman. Kaya pag umaga, walang pasok kasi medyo masasama pa ang pakiramdam dahil nga uminom sila.
ngayon
At dahil nga walang trabaho kaya nagyaya na lang na maligo sa dagat.
la
Kaso nga lang sabi namin wala kaming budget kaya dito kami pumunta sa Pulang Bato.
To
Libre lang dito, walang entrance at wala ring cottage na babayaran.
ran
Bali nagamit na naman namin ang aming folding chair at aming lamesa.
sa
Nagdala din sila dyan ng blanket para nga si Canilo kapag natulog may matutulugan. Nauna ngang pumunta dito sila kuya at sabi namin mauna na sila para magkaroon kami doon ng pwesto kasi marami ding naliligo doon.
one
one P M na nga kami pumunta dito ni Mister at nagluto pa nga ako ng mga order na food package sa akin. At inantay din namin yung anak ko at ang aking pamangkin dahil nagtraining nga sila sa taekwondo.
at
Sa lahat nga ng naliligo dito, kami ang may pinakamagandang spot.
at
Malilim nga dito dahil maraming malalaking puno sa itaas.
at
Isa nga sa ikinaganda ng dito sa aming pinalig pinagliguan dahil malapit lang din sa amin. Bali isang barangay lang din nga kami. Nung bata pa nga kami, dito talaga kami naliligo dahil hindi pa noon uso yung mga resort dito sa Masbate. Ayan nga si Ate M, kumuha na naman ng ice at magtitimpla na naman nga ulit at ang bilis lang ngang matunaw ng ice dahil nga sa sobrang init.
T
Mabuti na lang nga at may dala kaming cooler, marami kaming malalagay na ice kasi nga kung sa plastic lang yan nakalagay, malamang ngayon tunaw na yan. Nagre-request nga kanina ang mga bata na coke daw yung dalhin namin. Sabi namin at nagbabudget lang kami, juice lang muna na tinitimpla ang aming dadalhin. Kapag nga one point five na coke yung binili namin, nasa eighty pesos nga. Pero ang juice na tinitimpla, ang two liters ay nasa fifty pesos lang.
juice kaya
Kaya napakalaki naman talaga ng diferensya. Sabi namin kapag nakaluwag-luwag na lang, saka na lang naman mag-soft Eto nga, mayat maya lang ang kain namin at alam nyo ba kung ano ang ulam namin dyan?
at drinks
Ang favorite talaga naming dalhin na ulam kapag naliligo ay ang tamban.
ang in
Inihaw na tamban ang aming ulam dyan.
na
Napakasarap at sabay pa isawsaw sa toyo na may sili.
a
eighty pesos lang nga ang presyo ng tamban per kilo dito sa Masbate. Pero dati nung bata pa ako, nasa twenty pesos lang ang isang kilo ng tamban dito sa amin. At ayan nga si Bebe, sinigang na baboy ang kanyang ulam at hindi nga yan kumakain ng tamban.
amin.
Halos nga lahat kami kumakain ng Tamban, pwera lang kay Bibi. Ewan ko ba dyan at parang naglilihi, hindi naman buntis. Pero kumakain siya ng tamban na nakalagay sa lata. Ayan nga ang mga bata, enjoy sa pagliligo at eto nga dito pa sila kumakain sa dagat. Masarap namang talagang kumain habang nagbababad sa dagat. Maliit nga lang ang lamesa namin kaya ayan, patong-patong ang plato at mga mangkok. At yung ibang kaldero, ayan na nga, nakalapag na sa mga bato. Nakakalungkot nga lang at pag-uwi namin dyan ay nalaglag pa sa daan ang aming isang upuan. Binalikan nga namin yon at hindi na namin nakita pa. At eto nga, bago kami umalis sa pinagpwestuhan namin, pinulot muna namin ang lahat ng mga kalat dyan at mga plastic. Sana sa lahat ng naliligo, kapag aalis na, sana lahat ng basura linisin muna at wag lang iwanan. Kasi imagine, nakalibre na kayo sa pagliligo tapos mag-iiwan kayo ng mga basura. Magbigay naman tayo ng pasasalamat kahit sa simpleng pagpulot lang ng mga basura. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at pati na rin sa inyo mga kakingpins. Bukas naman ulit.